Ano ang mangyayari sa iyong katawan kapag uminom ka ng Moringa Tea or tinatawag na Malunggay Tea araw-araw? Narinig mo na ba ang Moringa? Nagtaka ka na ba kung bakit ito nagiging popular sa buong mundo at paano ang isang simpleng tasa ng tsaa mula sa halamang ito ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa iyong kalusugan? Kung hindi mo pa ito gaanong kilala o hindi mo pa nasusubukan ang mga benepisyo nito, ang video na ito ay para sa iyo. Hetong munting kaalaman, ang Moringa oleifera, na madalas tawaging Tree of Life, ay parang natural na parmasya. Mayroon itong 72 nutrients, 46 na antioxidants, 36 anti-inflammatory compounds, at 18 amino acids. Talagang napakalakas ng epekto nito sa kalusugan mo. Gusto mo bang malaman ang higit pa? Huwag nang magpatumpik-tumpik. Panoorin mo na ang video. Ano ang mga gamit ng moringa o malunggay? Kung i-search mo sa Google ang Moringa oleifera, marami kang makikitang websites na nagsasabi tungkol sa benepisyo nito. Pero may mga claims na medyo questionable. Halimbawa, na kayang palitan ng moringa ang mga gamot o kahit pagalingin ang cancer. Totoo ba ang mga ito ayon sa science or fake lang para makakuha ng clicks? Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga scientific findings para malaman kung supported nga ba ng research ang mga claims tungkol sa moringa o exaggerated lang. Bibigyan ka rin namin ng 7 scientifically proven benefits ng Malunggay Tea at maniwala ka, may isang benefit dyan na siguradong magugulat ka. Bonus pa, kung manonood ka hanggang dulo, matututunan mo ang tamang paraan ng paghahanda ng Malunggay Tea at ang tamang dosage para sa maximum benefits nito. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number 1, pwede pababain ng malunggay ang blood sugar levels. Ang mataas na blood sugar ay isang malubhang health issue, lalo na dahil ito ang pangunahing sintomas ng diabetes. Kapag tuloy-tuloy ang pagtaas nito, mas tumataas din ang risk ng heart disease at iba pang komplikasyon. Pero may magandang balita, ang dahon ng malunggay ay puno ng isothiocyanates, mga compound na nagpapabuti sa insulin sensitivity at nagre-regulate ng glucose absorption sa intestines.
Kaya naman, ang Moringa Tea ay isang smart choice para sa mga diabetic o kahit sa mga gustong iwasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar. Ayon sa isang pag-aaral ng India's Department of Food and Nutrition, ang pag-inom ng 1.5 kutsarita, 7 gramo, ng moringa powder araw-araw sa loob ng 3 buwan ay nakapagpababa ng fasting blood sugar ng 13.5% sa 30 babae. Dagdag pa rito, isang research sa International Journal of Food Sciences and Nutrition ang nagsabi na kapag nagdagdag ng 50 gramo ng moringa leaves or tinatawag na malunggay sa pagkain, bumaba ng 21% ang post-meal blood sugar spikes ng mga diabetic patients. Kaya kung naghahanap ka ng natural na paraan para makontrol ang blood sugar mo, baka ang moringa tea ang sagot na hinahanap mo. Number 2. Pwede ring pababain ng malunggay ang cholesterol. Magandang balita para sa ating heart health. Ang malunggay ay isang malakas na kakampi laban sa mataas na kolesterol. Ayon sa mga pag-aaral, kasama na ang isang ginawa ng Ottawa Hospital Research Institute sa Canada, epektibo itong nakakapagpababa ng fats at nakakatulong mag-regulate ng cholesterol levels sa atay at kidneys. Ang moringa ay puno rin ng antioxidants na sumisigurong hindi ma-oxidize ang cholesterol sa katawan. Bakit importante ito? Dahil kapag na-oxidize ang cholesterol, mas nagkakaroon ng plaque buildup sa mga arteries na posibleng magdulot ng mga seryosong problema sa puso. Kaya naman, sa pamamagitan ng malunggay, hindi mo lang binababa ang cholesterol levels mo. Pinoprotektahan mo rin ang iyong puso mula sa mga delikadong epekto nito. Kung gusto mong panatilihing malusog ang iyong puso at mga ugat, ang regular na pag-inom ng Moringa Tea or Malunggay Tea ay maaaring maging isang simpleng ngunit epektibong hakbang para sa iyo. Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number 2 para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo. Now, tuloy na tayo sa susunod. Number 3, pangontra sa rheumatoid arthritis. Ang rheumatoid arthritis ay isang masakit na kondisyon kung saan namamaga ang mga joints, nagiging matigas at sobrang nananakit. Pero may magandang balita, ang malunggay ay puno ng mga anti-inflammatory compounds tulad ng isothiocyanates, quercetin at chlorogenic acid na natural na pumapawi ng pamamaga.
Dagdag pa rito, ang vitamin C at E na taglay nito ay nakakatulong din para lumakas at manatiling malusog ang ating mga connective tissues. Kaya kung ikaw ay nakakaranas ng pananakit ng joints o gusto mo lang pangalagaan ang iyong mobility, ang regular na pag-inom ng Malunggay Tea ay maaaring maging natural na solusyon para maiwasan o maibsan ang mga sintomas ng arthritis. Hindi lang pampalakas ng immune system, protection pa para sa iyong mga kasukasuan. Number 4. Tumutulong labanan at pigilan ang cancer. Base sa pag-aaral na inilathala sa Journal of Cancer Research and Therapeutics, ang malunggay ay may kakayahang pasimulan ang apoptosis, ang natural na pagkamatay ng mga cancer cells. Ang mga compound nito tulad ng quercetin at chlorophyll ay epektibong lumalaban sa oxidative stress na siyang nagbibigay ng hindi magandang kapaligiran para sa paglaki ng cancer cells. Dito sa Pilipinas, kung saan patuloy ang pagtaas ng cancer cases, ang malunggay ay maaaring maging isa sa mga natural na sandata natin laban sa sakit na ito. Ang mga antioxidant properties nito ay parang mga sundalong nagpapatrolya sa katawan natin, pinapatay ang mga abnormal na cells bago pa man sila makapagdulot ng mas malalang problema. Pero tandaan, habang patuloy ang mga pag-aaral na ito, hindi ito dapat ituring na pangunahing gamot. Mahalaga pa rin ang regular na check-up at proper medical treatment. Ang malunggay ay maaaring maging supplemental na proteksyon bilang parte ng healthy lifestyle. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number 5, paglaban sa chronic inflammation. Alam mo bang ang matagalang pamamaga or chronic inflammation sa katawan ay maaaring magdulot ng malulubhang sakit tulad ng heart disease at cancer? Pero heto ang magandang balita. Ayon sa mga pag-aaral sa International Journal of Molecular Sciences, ang malunggay ay may mga powerful compounds gaya ng isothiocyanates at flavonoids na epektibong nakakapagpababa ng mga inflammatory mediators sa katawan. Parang natural na fire extinguisher ang mga compound na ito, pinapahina nila ang mga chemical signals na nagdudulot ng pamamaga. Kaya naman, ang regular na pagkonsumo ng Moringa tea ay maaaring maging isang matalinong paraan hindi lang para maibsan ang existing inflammation, kundi pati na rin para maiwasan ang mga malulubhang sakit na kaakibat nito.
Sa simpleng salita, ang moringa or malunggay ay parang bodyguard ng ating immune system. Patuloy itong nagbabantay laban sa mga nagiging sanhi ng pamamaga sa ating katawan. Isang natural at epektibong depensa para sa overall health. Number 6, protection para sa brain health. May magandang epekto pala ang moringa or malunggay sa ating utak. Ang mga antioxidants nito tulad ng quercetin at chlorogenic acid ay parang bodyguard ng ating brain cells. Pinoprotektahan nila ito laban sa oxidative stress na siyang pangunahing sanhi ng pagbaba ng memory at cognitive function habang tayo ay tumatanda. Pero hindi lang yon. Nakakatulong din ang malunggay sa maayos na pag-regulate ng dopamine, ang neurotransmitter na responsable sa memory, focus, at learning ability. Para itong natural na brain booster na pwedeng makatulong para manatiling sharp at alert ang ating pag-iisip kahit pa tayo ay magkakaedad. Sa panahon ngayon kung saan halos lahat tayo ay exposed sa stress at pollution na nakakasama sa brain health, ang pag-inom ng Moringa Tea ay maaaring maging isang simpleng paraan para mapangalagaan ang kalusugan ng ating utak. Isang natural na proteksyon para sa mas matalas at malusog na pag-iisip. Kung nanonood ka pa rin at nakatutulong sa iyo ang mga insight na ito, mag-comment ng number 6 sa baba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang aming mga video. Ang suporta mo ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo. Number 7. Pangontra sa kidney stones. Ang malunggay ay may natural na diuretic properties na nakakatulong magpadami ng ihi, kaya naiiwasan ang pagbuo ng mga mineral na nagdudulot ng kidney stones. Pero hindi lang yon, ang mga polyphenols at flavonoids na taglay nito ay may kakayahang mag-dissolve ng mga crystals bago pa man sila maging malalaking bato sa bato. Para sa mga Pinoy na madalas magka-kidney stones dahil sa diet, dehydration o genetics, ang regular na pag-inom ng Moringa Tea ay parang natural na maintenance para sa kidneys. Para itong janitor na palaging naglilinis sa urinary system natin, inaalis ang mga posibleng magdulot ng sakit sa bato. Pero syempre, hindi dapat umasa lang sa malunggay. Importante pa rin ang pag-inom ng maraming tubig at balanced diet. Ang malunggay ay pwedeng maging additional protection para sa ating kidney health. Mga dapat malaman. Posibleng side effects at risks. Kahit generally safe ang malunggay, may mga precautions pa rin na dapat isaalang-alang. Una, dapat iwasan ng buntis ang mga ugat, balat, or concentrated extracts nito dahil posibleng magdulot ito ng uterine contractions. Para naman sa mga nagpapasuso, mas mabuting kumonsulta muna sa doktor dahil hindi pa ganap na klaro ang epekto nito.
Kung ikaw ay gumagamit ng blood thinners, mag-ingat din dahil maaaring makipag-interact ang moringa sa gamot mo. Mas mabuting magpakonsulta sa iyong doktor bago ito inumin. At para sa mga cancer patients, mahalagang magpaalam muna sa inyong oncologist bago uminom ng moringa tea dahil maaaring makaapekto ito sa inyong treatment. Tandaan, moderation is key. Kahit healthy ang malunggay, ang sobrang pag-inom nito, lalo na ng concentrated forms, ay maaaring magdulot ng liver strain. Ang recommended amount lang ay higit sa o kaya sa 500 mililitro ng moringa tea kada araw. Paano maghanda ng moringa tea or malunggay tea? Ang paggawa ng moringa tea ay simple lang. Una, pakuluan mo ang 1 litro ng malinis na tubig. Pagkatapos, patayin ang apoy at ilagay ang isang kutsaritang dried moringa leaves. Hayaan itong mag-steep ng 5 minuto bago salain at inumin. Pwede mo itong lagyan ng lemon, mint o honey para mas masarap. Kung gusto mo namang ibang paraan, pwedeng gamitin ang moringa powder sa smoothies, juices o kahit sa mga baked goods. Ang moringa o malunggay ay isang natural na powerhouse na puno ng health benefits, pero tandaan na ang balance at moderation ang susi. Alam mo na ba ang tungkol sa moringa bago mo napanood to? I-share mo ang experience mo sa comments. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.